Habang naghihintay ang bansa sa inaasam na kalayaan, kasabay naman ang pagsibol ng isang rosas upang gumawa ng kanyang sariling kasaysayan na huhubog sa bagong kinabukasan.
Ako'y ano, sanggol, kapapanganak ko lang, panahon ng Hapon, paalis ng Hapon. Dadaan daw yung Hapon dun sa kalsada, eh, bahay namin tabi ng kalsada, may parang pawid, may balon sa ilalim, yung taguan ng tao kasi pag dumadaan ang Hapon. Ako na daw habang ano, pinipigil umiyak, tinatakpan ng ano, lalo ako umiiyak.
Limang taon si Lina nang ibinigay siya sa kanyang impo sa Bulacan at mahiwalay sa kanyang tunay na pamilya.
Limang taon, dinala ko ng tatang dito sa Bulacan kasi nanghihingi ang impo na isa sa anak niya. A- a- ang dapat ang dapat ibigay yung ate ko kasi yun naman ate ko napakaiyakin at saka panganay. Siyempre may pagkapaborito ng tatang ko yun. Ang buhay ko dyan sa bundukan nung pinamigay ako, yung mga trabaho magagaan kasi may ka, may ka, may karihan ng impo ko eh kasi Halili High School yan eh. Ako mag yung mga gawain pambata, nakandun ako sa lamesa, yuupo ako, nagbabalat ako ng hipon, panahog sa gulay. <laughs> Pagkatapos eh, nagbabalat ng, nagdidikdik ng bawang. Yan ang trabaho ko. Doon sa murang edad ko na yon, anim, anim na taon, pito. Yan ang trabaho ko lagi.
Sa murang edad ni Lina, may katanungan siyang gustong masagot.
Eh, eh no, hindi ko alam kasi ano pa ako, ba't ako binigay, wala pa akong gano'n. Nung kalaunan, nung lumaki na nga ako, naisip ko, bakit tinataboy ako lagi sa bundukan? Lagi akong pinapagalitan ng tatang. Ba't parang iba yung trato sa akin? Nung malaman ko yan, nung ano na, may asawa, pala sa limang taon na, meron ako iniligtas na mag-asawa. Sila pala yun. Kaya, ayun, nakauwi na sila ng Bulacan na silang lahat. Galing sila Nueva Ecija. Pinauwi na sila, napatawad na. Kaya sabi ko sa tatang, sa, sa limang taon pala, meron na akong silbi sa mundo. Yun pala dahilan. Siguro, mga ano, ano na ako, siyam na taon, ang inang ko nagkasakit, hindi na, nakaratay na. Hanggang sa madalas na ako umuwi. Kasi lagi akong ini- inihiling ng inang ko na makita. Hanggang sa mamatay na ang inang. Parang bihira na ako umuwi dito sa bundukan. Hanggang sa hindi na ako umuwi. Doon na ako tumira. Siguro naawa rin na impo ko dahil wala na nga akong nanay. Nasasabik ako dun sa mga kapatid ko. Yun na, hanggang sa natapos na ako ng grade six. Tapos na, ano na, hindi na ako napag-aral.
Yun, hindi, gusto kong mag-aral pero wala kaming pampaaral kasi nga lubog sa utang ang kami. Ngayon, na, ako na ang tumatao doon sa bahay. Ako bali ang, kumbaga sa ano, ako ang lahat ng trabaho. Ang dalawa kong kapatid na, na nagnanahi, ako yung sa bahay. Yung dalawang kapatid ko nag
Kasunod nito ay ang pagkakasakit ng kanyang impo at siya rin ang naging tagapag-alaga. Mahabang panahon niyang inalagaan ang kanyang impo. Bagamat may mabigat na obligasyon, sinikap ni Lina na makapagtapos ng vocational course na hair science. Nilalakad niya lamang ang pagpunta dito dahil wala siyang pamasahe.
Ako, nung ano, may pangarap ako nung ako'y mataas ng hair science din noon. Eh kaso, walang support, walang support, walang magsusupport kasi sarili kong sikap talaga eh. Lahat ng pinag-aralan ko, sikap. Gusto kong magtayo ng parlor doon sa bahay namin. Pero wala akong, saan ako kukuha pera, pangbili ng dryer, panggawa ng parlor. Kaya sabi ko, dressmaking na lang kasi, isang makina lang. Iniisip ko, kikita na ako.
Nang kumita na siya sa paggugupit at pagkukulot, ito ang pinangtustos niya sa pag-aaral ng dressmaking. Napalago niya ang pinag-aralan sa dressmaking at ngayon ay kilala itong Lyn Dizon.
Tapos hanggang sa maging dressmaking ako nung nasa Manila, gusto gusto ko yung shop, magkaroon ng shop. Kaya alam na alam ko pag ma-manage ng shop eh. Kailangan, pag magtayo ka niyan, alam mo lahat. Ang pasikot-sikot, yung pagkakate, pakipag-usap sa tao. Tsaka nung mapunta ako sa Manila, hindi na ako naging mahiyain kasi ang nakakausap ko talaga mga may kaya. Ay, isa ko pa nga naitahi doon, yung pinsan ni Maggie, Maggie de la Riva. Ganon. Doon ako natuto makipag-usap sa tao. Hindi nung, nung nasa bahay ako talaga mahiyain ako, ganon. Parang lagi akong nagtatago sa mga tao, hindi ako makapag-usap. Kaya isang magandang ano, yung, yung nakaluwas ako, ganon. Sa pamamasukan ko na yon, napakasaya ko doon sa tatlong taon na yon. Kasi malayang malaya, may kaibigan, nakaka-attend ako sa party. Hanggang sa doon kami nagkakilala nung mister ko sa ba, ano, Valentine, may nangumbida sa mga kaibigan ko, kinumbida kami sa may Pasay Tap, sa may Libertad party na Valentine. Ngayon naging kaming dalawa, naging Mister and Miss Valentine. Ayun, hanggang sa tuloy-tuloy nanliligaw na sa akin. Nagkaanak ako, seventy-one, si Rosel, na naging midwife.
Tapos si up, mga nineteen seventy-four si Cesar, architect na siya ngayon. Sumunod naman, two years, sinundan ni Maricar na naging fine arts na siya. Tapos pang-apat, apat na taon sumunod si Christopher na B S Math Computer Science na natapos. Silang apat sa, sa sikap at tiyaga na pag-aral, na pag-aral. Nakapagtapos kahit na ganun lang ang buhay namin. Ako tuwan-tuwa, ting maiisip ko ang mga anak ko, nag-asawa ng maayos, na hindi ako pinahirapan ni, ni sa pagpapakasal ang si Rosel na kasal ng maayos, si, si architect na nagpakasal na hindi ako pinagastos. Talagang sarili niya. Si Marica, gayon din. Tsaka si, si Nino. Lahat sila, maayos naman sila ngayon. May kanya, si, yung, may kanya-kanya na silang bahay. Kaya napaka, ano, napakababait ng mga naging asawa nila. Kaya blessing na blessing. At ngayon, ah, natuwan-tuwa pa ako, nagkaroon na ako ng mga apo. Lahat sila, hinihiling ko bawat isa, bago ako mawala sa mundo. Nakita ko silang yung mga apo ko sa kanila. Ayan, si, ap, lima na yung apo ko. Napakalulusog. Di ba blessing talaga yung binigay sa akin ng Diyos? Lahat blessing. Sa huli. Sa aking naikwento sa aking buhay, sana meron naging, naging inspirasyon sa aking mga nasabi, naikwento, sa mga, sa mga nangangarap sa buhay, ng mga bata pa. Nag-umpisa doon sa ako'y nangarap sa magiging kong hanap buhay. Maging inspirasyon sana sinabi ko sa inyo, sa mga nag-aasawa, mapulot niya, huwag kayong, huwag kayong gi-give up sa anumang problema, sa mga pagsubok. Binigyan tayo ng kayamanan ng Diyos na buong sa ating katawan, maliwanag ang ating kaisipan, malusog ang katawan. Yung kayamanan binigay, hindi niyo ba alam na kayamanan yan? Hindi tayo, walang taong mayaman agad na nabuhay. Yan, yan lang mapapayo ko sa inyo. Sana maging inspirasyon ang mga naikwento ko sa buhay ko. Sa asawa ko, maraming salamat sa ating pagtutulungan na palaki natin ang ating mga anak. Mga anak, mga kapatid, mga kumare, mga, mga kamag-anak, mga inaanak, mga kaibigan. Maraming maraming salamat sa inyo. Hindi ko kayo makakalimutan. At kasama kayo lagi sa aking panalangin. At sana sa paghiwa-hiwalay natin, maging masaya tayo at maging maayos ang ating pag-uwi. Salamat sa inyo.